Vincent! Asa na ka?
Uy! Unsa man, dam? Unsa man?
Kinsay pinakagwapa sa atong barangay?
Kanang dam. Hapit naman ma-expire imong kagwapa karon ra tamang adlaw. Mahimo gyud nga si Kakay ang pinakagwapa sa atong barangay.
Eh, di ko masagot! Dili pwede! Bawa nila sa katubangan!
Oh, sige, sige dam.
Asa sa amin? Asa sa amin? Asa sa amin?
Dili ni pwede. Dapat mo balik ko. Kailangan ako mabalik ang tulo ka tamawo.
Di na lang ako kaya mo baktas. Di na ako taman. Kuhay kog tubig sa bukana kay para maayon ako.
Ako'y mag-una pa, nako'y sudanan diri ah.
Sige na, pagdali na dito kay si Papa nagtinga na.
Pagwat ba kabarong nagakuan to basig.
Balong, pagdali! Mura jud ka todo, bida-bida na sa.
Dong, tabangi ko. Di ko kainom og tubig.
Unsa man magpakuha ka, napungkol di ka. Paghuwag imo kay magpapugpug ako ah, kay itambal ako sin papa kay nagdali ko.
Dili di ko nimo kuhaan ha. Vincent!
Nana po tayo laing bitag. Ako na bahala ani dam.
Hala, wa lagi kasunod si Balong. Ato dito, Mario.
Ako na sad, si Angel di ay! Pagdali na dito, Maria! Mamatay ka na si Papa! Magatulog ay ko. Uy, asa naman to si Balong? Uy, baka wala to siya katuod. Uy, asa man si Balong? Uy, tigulang!
Tabangi ko. Kuhay kog tubig.
Nanugo ka? Hayang karon, basig hawa dira sa akong hagyanan.
Gahi ka ha! Karon lang ka! Karon ka! Ha?
Hala, uy, naunsa naman Wa pakabalik sila Mario og Balong, nagigat-igat na guro to. Adto na ko be, diri na mo ha, bantay si Papa. Balong, Mario, asa na mo?
Lang, tabangi ko, dili ko makakuha ang tubig.
Ay, libat! Naunsa naman ka, tiwa naman ka na mao. Pahawa, bi, di man ka pungkol, paghuwag mo.
He! Karon ka ha? Karon ka ha? Wa kay respeto ha?
Wa na, wa na'y nakabalik. Ato dito, Angel.
Wala guro sila katuod sa bukana, adtuon ako be. Wala, gabiin na, magdali na ko. Asa naman to sila? Oh no!
Lang, tabangi ko. Paim na kog tubig.
Unsay lang, nakoy pangalan Angel, Angel ko, pero demonyo ko.
Share mo lang.
Pahawa dira, basig mahinay kante ka.
Unya ko ikaw mahinay kan ron! Pagtarong ha!
Pa! Kayo ba nimo pa? Pagulot ang kayapit na to sila.
Ato na dito ka. Eh, nako makaya og di ba daw kabalik.
Sige pa, paabot lang ha. Asa naman to ako mga manghod? Wala nay, nagunsa man ka diri, gabi na.
Na ako din nagwag-uwag. Kailangan ako keke.
Nagunsa man ka diri, nay?
Naughan ko lang, paim na ko.
O sige nay, paimnon tika.
Salamat lang. Nagunsa day ka diri alang, nga gabi naman.
Ipangita na ko akong mga igsuon. Magkuha ra man ta na tug tambal kang papa.
Ay oo, makatambal biya ang tubig diri ah. Kinsa di mo papa?
Si Jeric, akong papa si Jeric, kamatyo nun na.
Halaka, ex ko man na. Liwat jud ka sa iya kay buutan kay ka.
Jesus, naka-ex si papa nimo?
Lisod i-explain gang katong gwapa pa ko. Kabalo ko si tambal si mo papa. Pero naa kay kailangan buhaton. Karon kay gabi na nangatulog na ang mga tamawo. Kinahanglan nimo madala ang tulo dire. Ang isa kay gray, mao to ang pinaka-special. Ang duwa kay gold ug buhok.
Sige, sige, aman ako sila makita.
Naa sila sa basakan karon naglubog-lubog.
Pero dili ko kabalo unsaon ako pagdakop.
Simple lang, basta gwapa, maglaway sila.
Sige, adtunan ako kay akong papa kinahanglan na kayo matambalan. Ngano dahil kinahanglan nimo ang tulo ka tamawo?
Para mabalik ang akong naong ug kagwapa.
Sige, mulakaw na ko, adtunan ako sa basakan. Dali mo dali, sunod mo sa ako.
Gawat ka day nadala ni Mang tulo ka keke nako.
Aha naman ako sol kay kamatyo na si papa.
Naara, salamat sa imong tabang.
Saan ko man eh?
Sige, tunla kung kay nimo tunlon. Normal pa ako nimo tilawisa.
Bidaw bi.
Oh no!
Karon nga naa na ang mga tamawo. Magwapa na kog balik. Kantahi dayon ko ninyo og pusong bato.
Nang ika'y ibigin ko, ulo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y akin, Yun pala'y dako kag ulo.
Pangit. Ah!
Ang iyo.
Tsa, gwapa na tsaka.